Good day ulit mga bossing, no? So panibagong video na naman. Ang gagawin natin is maglalagay lang tayo ng konting accessories. Ito yung nabili ko mga boss sa Shopee. Ito yung side mirror. Kung makikita nyo, napakalaki, di ba? And yung presyo nito mga boss is nasa ano lang eighty, eighty-nine yata or ano seventy-nine. Uh, yung link nito mga boss is nasa description naman. Lalagay ko. Tas lalagay din tayo ng ano ng phone holder dito. And sa mirror nga pala, um, nakabit ko na rin tong um, blind spot, tong bilog na to. Yan. Kinabit ko na, uh, may three M tape lang naman yan sa likod. Tapos ito yung ano niya. Kung ikakabit nyo ito mga bossing, kailangan nyo ng ano yung extension sa side mirror. So ito, um, kabit na natin mga bossing. Bago natin ikabit mga boss, tingnan natin yung comparison nung stock na side mirror tapos yung binili natin. Ito yung binili natin at tapos ito yung stock ng motor. Yan. Kung mapapansin nyo mga boss is napaka, napakalaki talaga ng difference, no? So sa murang halaga mga boss, ang ganda na itong side mirror, so, sobra. Bali hindi naman ako seller na ito o pinopromote, pero napansin ko nung nagandaan talaga ako mga bossing, sobrang ganda tsaka sobrang laki. Kaya functional naman yung laki niya, talaga makikita mo yung nasa likod yan. Ito yung comparison nila, ang laki ng agwat in terms of ano size niya. So yun lang mga bossing, pinakita lang ko yung comparison ng dalawa and kabit na natin. Ito mga sir yung sinasabi ko, pagka ikakabit niyo yung uh, side mirror, kailangan nyo ng itong extension na to. Kasi pagka wala to, baka tumama. Yan. Ito yung sinyalis na tumatama yan. Makitang-kita nyo naman yung ebidensya mga boss na gumagasgas talaga siya. So kailangan nyo ng extension dito. So para may kabit to, mura lang naman to mga boss sa Shopee. Nasa limang piso lang ata to kung makikita. It's either ano, hindi ko alam kung pang Yamaha ba to or pang Honda. Dalawa yun eh. Kasi ito, ang thread na ito mga boss is pakanan. So ang ikot ng side mirror pagka kinakabit is pakanan. So yun, ang unahin natin ikabit mga boss, itong kaliwa. Ay ito, itong kanan pala mga bossing. So nakaharap tayo sa motor kaya kaliwa. Ito mga bossing, ikakabit na natin. Eh ang maganda dito mga sir is may kasama na siyang rubber para hindi pumasok yung tubig dito. Yung talsik lang naman. Once na nailagay nyo na yung extension ng side mirror, pwede nyo na ikabit mga bossing. Dahil pakanan to, pakanan din yung ikot.
Nakabit na natin tong sa kanan mga sir. Ang isunod na natin is yung sa kaliwa. Dito naman sa kaliwa mga sir, da, ang ginamit kong extension dito is dalawa. Bakit dalawa? Kasi unang-una may M D L ano ako, M D L switch. Kasi pagkaisa lang yan, tatama na siya, hindi siya mag-ano. So nagdagdag ako, parang pumatong lang, dalawa yung extension. At saka para may kabit na natin tong ano, uh, phone holder. So ganon, uh, same procedure mga boss. Right ano din to yung ikot net. Dito mga boss, dahil may M D L switch tayo tapos itong phone holder, kailangan nyo talagang ano, uh, diskartehan. Ito na mga sir yung final na ano na pinahirapan talaga ako niyan na sa kaliwa kasi ano, tumatama talaga siya mga boss. So diskarte lang talaga. Ito na yung phone holder natin. So yan mga boss, nakabit ko na yung kaliwa at kanan. So pwede na gamitin to. So yun mga boss, ito yung final look ng Rusi natin na kinabit natin yung bagong side mirror. So gwapong gwapo, astigin, naging macho kasi lumaki yung side mirror niya. Tas nakabit na natin yung phone holder. Yan. Ganda. Sulit na sulit sa presyo niya mga boss na below one hundred pesos na side mirror. Malaki na, maganda pa, tsaka functional talaga kasi napakalaki. Talagang kita mo lahat ng nasa likod. So yun lang po sa ating video ngayon, no? So yun, Gopings na ulit si Rusi natin. So yun lang po, and dito ko na tatapusin yung vlog. And yun lang po, kita-kits po sa next vid. Bye!